Yung talagang gusto ko, meron talaga akong matutunan talaga.
Okay.
Isang malaking regalo po nila sa akin. Siyempre, kasi kinuha nila ako endorser. Tapos, agad-agad nakapag-register ako. Isa na akong college student, di ba?
Yeah.
So, ang saya na kahit 28 years old ako, eh talagang walang edad ngayon. Kung kahit matanda ka na or kung ilang taon ka, pwede kang mag-register, maging college student ulit. Parang <laughs>
Magma-masters ako na.
Maja?
<laughs>
Segue na. Star Magic Ball, attend ka ba?
What will you wear?
Star Magic Ball, yes. Tomorrow pa po ako mag-fitting. Siyempre, ang aking stylist na si Rex Atienza nang bahala sa akin. So, I don't know kung may Star Magic na pupunta kung saan ako mag-fitting.
Okay.
So, yun.
Okay. Si JL daw ang escort mo?
Ha? Saan po nang galing yun? <laughs> Nagulat naman ako doon. Hindi, hindi. Wala pa pong nagtatanong. So, wala.
Wala ba nagpapahiwatig?
Oo. Sa ngayon, mag-isa po ako.
Mm.
Wala pa naman nagtatanong. Oo.
Sino gusto mo sakali?
Ha? Si Mr. M. <laughs>
Maja, reaction lang. Spotted si JLC with Angelica Panganiban ulit.
Yes?
Ano yung reaction mo doon?
O bakit hindi? Bakit?
Bilang close naman din.
Alam mo, they're good friends. Bilang friend ko si Angelica, super close friend ko si John Lloyd. Hindi naman porket hindi na sila pwede magsama, di ba?
Okay.
Maganda nga yun eh, na friends sila ulit, di ba? Friends sila, kahit na parang nagkahiwalay na sila, but ang maganda is friends sila, di ba? So, yun ang
Okay.
Ni minsan ba nanligaw sa'yo si John Lloyd?
maganda. Never. <laughs> Nakakatawa talaga.
Dahil, ano ba yung establish yung relationship in the beginning? Bakit hindi siya pwedeng magkagusto sa'yo or hindi siya ikaw rin?
Okay, sige po. Same handler kami.
Okay.
Star Magic kami, same handler with Nanay Nenet. Nag-umpisa ako 14 years old. Tapos, di ba yung dad ko, mga kuya ko, di ba wala naman akong mas matanda sa akin eh.
Oo. Oo.
And, simula umpisa, si Lloydie, oo, from the start,
Okay. Kuya mo yun eh.
Mm.
isa siya sa mga nag-guide sa akin, isa siya sa mga nagbibigay inspirasyon sa akin.
Mm. Mm.
Parang sa industriya natin, Kailangan mo maging strong para tumagal ka sa industriyang ito.
Mm.
Dahil, di ba, ang dami-daming issues, ang dami-daming intriga, ang daming, yung parang kailangan maging strong yung personality mo. At parang magtiwala ka rin. Isa siya doon. Okay. Ang tawag ko pa nga sa kanya, Itay.
Mm.
Tapos ako, baby girl.
Mm.
Pero ngayon kasi, syempre, since I'm 28 years old, yung pagtawag ko sa kanya ng itay at pagtawag niya sa akin ng baby girl is nalilimitahan. Hindi kami makapag-work sa isa't isa. Yung one more chance, nakalusot lang yun.
Oo.
Sobrang nakalusot lang yun. Pero sobrang hirap na hirap ako doon dahil parang nagsushooting kami doon, hindi ko siya pinapansin, hindi ko siya kinakausap. Until nagsumbong siya sa handler ko na, "Tita, si Maja, hindi ako pinapansin." Tapos yung si Nanay Nenet parang, "Uy, ba't di mo daw pinapansin yung itay mo sa ano, shooting?" Tapos sabi ko, "Oh, anong tawag mo, itay?" Exactly, itay ko siya.
Mm.
Paano ko siya kakausapin sa shooting?
Oo.
Tapos ang role ko ay girlfriend niya. Tapos, first kissing scene ko pa yon sa pelikula at siya yon. So parang sobrang talagang minomotivate ko yung sarili ko na in character talaga ako. In-embrace ko talaga yung pagiging Trisha ko at kinalimutan ko siya yung itay ko.
Okay.
Yes.
So parang medyo mahirap. So ngayon, since yun na, 28, tumatanda na, nakuha niyo po ba yung point?
Oo.
Parang ngayon, para namang may chance na magkatrabaho kami ulit.
Yes.
Parang kailangan ko yon i-erase. So, nagkaroon ako ng post. Tsaka na principal's office din ako doon. Parang, stop calling him itay. Parang tama na.
Ah. Oo.
Parang, hindi ka na bata. Parang, kailangan mawala na yung itay and baby girl. Parang ganun. Kaya nakapag-post ako sa Instagram na, "Goodbye itay, hello loyalty." Parang ganun.
Yun.
Pero, yun lang yun. Pero,
Mag-evolve pa naman yung relationship ninyo, no? Mag-evolve pa yun.
sa ako ang wini-wish ko, sino ba naman ang hindi gusto makatrabaho isang John Lloyd Cruz? Diba? So, yun, gusto ko siyang makatrabaho. Diba? Kung gusto makatrabaho, oh, wag mo na siyang tawagin itay. So, edi ginawa ko, naging masunurin lang po ako.
Oh?
Pero, yun. Hindi ko naman rin kayo masisisi kung nalagyan nyo ng mali siya yun o ng kulay because nasa industriya tayo.
Sino?
Yes, dapat may.
Okay. Ah, okay.
Nasa... So, yun po. Pero at least, yun.
Hindi po sa gumagawa ng ingay o anuman, pero yun po, gusto ko lang i-clear talaga na wala lang po talaga.
Okay. Sino nagpapatibok ng puso mo ngayon, Maja?
Are you,
Wala, tumitibok lang siya mag-isa.
meron kang,
Pero gusto mo sanang tahimik, di ba? I mean, gusto mong ipaubaya na maging tahimik ang buhay pag-ibig mo. Pero hindi ata pwede, no?
Hindi naman po ako ano, but for the record, I'm single. Single po ako.
hmm, hmm,
Single daw eh.
Single po ako. So, dating, yes, nag-date po ako, pero hindi naman exclusive.
hmm, yes.
Okay. May narinig kami initial ng nakikipag-date sa'yo.
Non-showbiz daw?
Talaga po ba?
J din ba? J din ba?
Ha?
J ba daw ang first letter ng pangalan?
Hindi. Kakaloka. Oo.
Ma,
Mario talaga eh.
Ano?
gaano ka na lang
Kay Mario talaga.
<laughs> Ikaw talaga ba?
<laughs>
ka-excited para sa Star Magic Ball 10th year?
Diyos ko, parang minsan nga ayoko nang ma-excite sa Star Magic Ball kasi pressure. Kailangan mo magpapayat, kailangan mo maging magandang maganda.
Ah.
Pero nakaka-excite pa rin dahil makikita mo ang mga kapatid mo, mga katrabaho mo from Star Magic, at di lang from Star Magic, from ABS-CBN, na maghahanda, tapos magiging glamurosa lahat, pati ang mga lalaki, sobrang magbibihis, di ba?
Okay.
Parang nakakatuwa na minsan sa isang taon may mga ganong event, may ginawa ang Star Magic na ganong event.
Okay.
At ayun, so magkita-kita po tayo lahat on Saturday. Yes, Saturday, October 20.
Mga hinahanap mo ba ang pag-ibig?
Hindi, sila ang lumalapit, pero busy pa ako. <laughs> Tsaka meron na, <laughs> kaka-enroll ko lang, so baka mag-stop muna ako sa dating. <laughs>
Hindi mo namimiss, Ma, ha?
Ano
May karelasyon?
Alam nyo, pag enough na muna sa akin yung make a text or hang out with friends, yun. Oo.
yung post mo sa IG, parang ilang days ago.
Darating yun, promise.